Was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Hi guys! Magluluto tayo ng gulay for today's video. Ganito ang lulutuin ninyo sa inyong gulay guys. Siguradong masarap na masarap yung gulay. Nagpainit ako ng kawali. Tapos lagyan natin ng oil. Olive oil ang ginagamit ko. Sunod natin ang bawang. Garlic. At isunod natin ang tuna. Takpan ng mga one minute. Wow, ang amoy. Ang bango ng amoy guys. At isunod natin ang white onion. I add black pepper. Masarap yung maraming black pepper. And i-add natin ang talong.
Then, maglagay tayo ng soy sauce. Wow, ang amoy. Sarap. Nagtubig kasi yung ang ano guys, ang talong. Kaya hindi ko siya nilagyan ng tubig. At ang white onion, mag, may, meron din siyang ano guys, uh, water. At isunod ko ang okra. Hindi ko ang okra, hindi ko siya ni, ni ano, hiniwa ng maliliit. Tikman nyo lang kung kailangan na magdagdag ng salt. Magdagdag tayo ng konting salt. At konting M S G. Ito ang magpada, mag, ano na, mag, mag-enhance ng uh, flavor dito sa ating gulay. Cover. Wow. At paghuli, ayoko kasing maano guys, ma-overcook yung, gusto ko yung half cook na ampalaya. Kasi kaya sa huli ko na siya ini, ano, inilagay. Kasi pangit na yung ampalaya na overcook. Gusto ko yung ampalaya na ano guys, na half cook lang. Wow, ang sarap. At i-simmer natin ng mga one minute. Wow, Ang bango. Ang sarap ng bango niya guys. So, luto na ang ating gulay for today. We are ready for our uh, lunch. Luto, luto na ang ating ulam. So, that, thank you for watching. God bless us all guys.